Nay, magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon po.
Okay, yung pong anak nyo ay fifteen anyos lamang at estudyante po siya sa isang Arnis School, martial arts.
Opo.
At yung kanya pong coach, ang kanyang inireklamo na siya po ay ginahasa.
Opo.
Nai-report niya na po ito sa P N P.
Opo, doon sa Bayawan.
Na blatter na po.
Opo.
At meron po tayong medical legal din.
Opo.
Okay. Kasi isa pong masela na akusasyon po ito, aligasyon, kailangan po namin bago tayo magsimula na kumpleto po yung mga dokumento sa ngalan po ng patas na pamamahayag. Lalo pat po, sabi ko kanina, hindi ho basta-bastang pangkaraniwang reklamo po itong natatanggap namin. Uh, itong ganito ay maselan at binibigyan namin ng napakalaking importansya. Neng, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po.
Okay lang ba na may kwento mo sa amin yung pangyari?
Ah.
Okay. Sige, hindi siya makapagsalita. Kausapin natin si Mister Jean C. Baga. Ito na po yung coach mo. Mister Baga, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator.
Kayo ho ba ay willing magsalita?
Siguro po, sir, mag-usap lang kami siguro, sir.
Mag-usap na lang kayo.
Oo. Yung sinabi ni kanina, yung unang tumawag sa akin, never po ako tumakbo, sir. Nag-usap kami dati pa yan, sir. Yung nalaman na nila, yung parents niya, sir, okay.
Sino pong kausap nyo?
Kung ano man reklamo nila, sir, nandito lang ako sa Bayawan, sir.
Opo, ano po napag-usapan niyo ng parents?
Pasensya na po, sir, ha. Siguro kailangan ko rin din ng lawyer.
Pero ito sir, nasabi niyo po ata sa aming staff na magkarelasyon po kayo nitong bata.
Pasensya. Ye- yes po, nasabi ko po yun.
Na, okay, magkarelasyon. At alam niyo po na bawal yun.
Yun po, yun ang mali ko po. Sinabi ko rin sa parents niya, mali ko yun.
Meron po tayo batas tungkol dyan na ipinagbabawal po ang isang fifteen years old, kahit po sabihin natin may consent itong bata, na makikipagrelasyon ang isang thirty-eight years old sa isang fifteen years old.
Opo, opo, alam ko po.
Tantamount to rape po yan. Actually, statutory rape ang tawag ata dyan, if I'm not mistaken.
Ano na lang po, kung mareklamo sila, sir, nandito man ako sa Bayawan, alam nila kung taga saan ako, sir.
Ah, so sila po ang lalapit sa inyo.
Hindi naman sinabi ko sila nalapit. Ang gusto ko lang po, dito sa baba, hindi naman, mahirap kasi pag ganyan eh, alam mo na.
Opo, sige po. Sige po, naunaw namin. Para maging maliwanag po sa amin lahat na inaamin mo na may relasyon kayo. Yun na lang po muna sa amin for now. And then, willing kang makipag-usap sa kanila, nandiyan ka lang. Kung gusto kang kausapin ng mga magulang, ng nanay, nandiyan ka lang sa inyong lugar at uh, ready kang makipag-usap.
Oh, alam nila, sir, alam nila yan, sir. Alam nila kung taga saan ako talaga ako. Alam nila yan, sir.
Opo.
Salamat, sir. Salamat po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Salamat.
Magandang hapon po, Mister Baga, sir. Thank you po. Nay, nakausap niyo na ho pala itong si Coach.
Oo.
Ano pong napag-usapan niyo?
Pumunta siya sa bahay namin pag nalaman namin na ano nangyari sa anak ko.
Inaamin niya po, Nay, na may relasyon daw sila ng anak mo.
Oh, patulan niya ang kuha ng anak ko.
Kahit na walang pagpupuwersang ginawa niya sa anak niyo, basta't nakipag-sex siya sa isang fifteen years old, rape na po yun. Tapos siya ay thirty-eight years old.
Opo.
Okay? So, kung puwersa niya, di mas lalo pa. Nagpatong-patong na yung kanyang kasalanan.
Mm.
So, naglahad po siya sa inyo na may relasyon sila ng anak niyo.
Mm.
Ano po yung inyong sinagot? Ano po yung naging tugon?
Pwede Bisaya.
Nagdadalang tao ho bang anak niyo ngayon?
Wala po.
Gaano katagal na kayo neng magkarelasyon nitong yung coach mo?
Bisaya ba?
Ito po kasi yan, nag ano kami, nagpa-practice po kami ng ano, ng February eighteen sa gym. Lima po kami. Si Coach Janice, inutusan niya po si Coach nag-bulket kasi ano po kanan sa motor, nag na flat ah.
Anong bulket? Vulcanizing?
Oo.
Oh.
Okay.
Tapos, ang isa po namin kasama, umuwi na. Tapos po, yung cousin ko po, nandun. Tapos ako, nan-, nandun lang po ako sa gym, nagtitraining. Tapos, ang sabi niya sa akin, "Hoy, dyan ka lang kasi inutusan ako ni Coach Janice na bumili dun sa tindahan."
Sino po ang nagsabi na inutusan ako ni coach?
Si akasin ko po.
Yung kasi nyo.
Oh.
Okay. Is yung kasi nyo, kasama nyo rin po sa uh, gym bilang trainee ng Arnis.
Opo. Training. Opo. Opo.
Okay po.
Tapos, paglakad na po ng cousin ko, pumunta si coach sa gym. Sabi niya sa akin, saan ang mga stick dito? Bakit nawala? Bakit nasisira? Kunin mo sa kwarto ko. Tapos, ang sabi ko, okay coach. Siyempre, coach siya, head coach siya.
Sumunod ka.
Sumunod po ako. Tapos doon ako nagpumunta sa Higset, siya doon sa may boxing.
Mm.
Kasi yung kwarto niya, malapit lang sa may boxing. Tapos, pumunta ako sa Higset.
Mm.
Pagpunta ko sa kwarto niya, nandun na po siya. Sabi ko, Coach, bakit ka nandyan? Di ba nandun ka? Sabi niya sa akin, kunin mo yung stick malapit sa paa ko. Kung coach, ikaw lang po. Kasi malapit lang po sa paa niyo. Sabi niya sa akin nga, lapitin mo, lapitin mo dahil nandyan ka.
Mm.
Pumunta po ako sa kwarto niya. Tapos po, pagtayo niya, ano, close niya po yung door.
Mm-hmm.
Pag close ng door niya, meron siyang pusil po. An baril.
Barel. Okay.
Pakita niya po sa akin. Sabi niya, <laughs> sabi niya sa akin, pag magsumbong ako, papatayin niyo po yung magulang ko.
Neng.
Sabi niya sa akin, pag magsalita ako, sasabihin niya sa magulang ko, may relasyon kami. At may ginawa po kami.
So, nung, nung February eighteen, may nangyari?
Opo. Opo, dahil natatakot na po ako.
Gilugos ka niya?
Opo.
Paano niya ginawa kung okay lang? Mo ikwento.
Nagpakita po siya ng ano niya.
Ng barel.
Oo, tapos sabi niya sa akin, upo po ako. Tapos sabi niya sa akin na ano po yung sani, ano, ng, ng suot ko. O ba, o patanggal niya po.
Pinatanggal niyang damit mo.
Tapos po, sabi niya sa akin, sige na. Dahil wala na akong magawa sa sarili ko. Ako, coach, ano yan? Bakit mo ko ginaganito? Parang tito na po kita. Tapos po, sabi niya sa akin, pag hindi mo ko bibigyan, papatayin ko po yung mga magulang mo. Kasi meron po siyang ano, meron po siyang kaibigan na parang pumatay ng tao.
Sinabi niya yon.
Opo.
May kaibigan siya mamamatay tao.
Opo.
Opo.
Anong pangalan doon ng kaibigan niya mamamatay tao?
Hindi ko po alam dahil yan ang sinabi niya sa akin.
So ginamit, bukod sa baril, isa pang panakot na ginamit niya sa'yo is yung kaibigan niyang killer.
Mm.
Opo.
Okay?
Kasi nine years old po ako nag-training dyan. At seven years na rin ako nandyan. Dahil po, isa po yan sa ano ko ng tita ko. Magrelasyon po kasi sila.
Ah, si coach sa tita mo magkarelasyon.
Oo, parang tito na po siya sa akin.
Okay.
Hindi ko alam kasi <clears throat> ngayon nagbe-break na sila dahil may bago na po yung mami ko. Tapos po, sabi niya sa akin na sabihin mo kay mami mo, miss ko siya. Ko, coach, ikaw lang po kasi baka magalit si mami sa akin.
Sino mami? Yung tita?
Yung tita ko po.
Okay.
Tapos ang sabi niya sa akin na, kamukha mo pala yung tita ng mami mo. Kamukha mo yung mami mo, maganda. Yan po yung sinabi niya sa akin. Pagkatapos ng ginawa niya sa akin, sabi niya, pwede ba kitang ligawan? Ano ko? Ang sabi ko, coach, nasisiraan ka ba? Ayoko ng gulo. Yan lang po. Tapos, hinubaran niya ako. Yung pagkatao niya.
Grabe.
<laughs> Feel ko lang po masakit. Hindi ko po alam ano.
Okay. Okay. Okay na. Okay na. So may nangyari sa inyo ng gabing yon. At uh, kaya na nagawa niya yung gusto niyang gawin dahil doon sa pananakot sa iyo, yung baril at saka yung killer na, pin, na sinambit niya. Nay, ikunento ba agad sa iyo ni Neneng that particular day, yung pangyari?
Mm po.
Ano pong ginawa niyo nung marinig niyo po yung kwento ng anak niyo?
Galit.
Hindi kayo pumunta sa pulis agad. February pa po ito, no? March, April, May, June, July.
Hindi, hindi pa siya nagsabi sa amin eh. Ang sabi lang niya siya sa amin nga, binastos.
Four months ago.
Binastos lang siya.
Okay.
Pero hindi ko alam nga ganyan tala, ganyan ang,
Okay, so nung naibanggit sa iyo na binastos siya, anong klaseng pambabastos po na ikwento niya?
oo, yan lang. Yung magsalita ng mga kuan.
So, hindi niyo po siya kinumpranta, si Coach?
Wala.
Bakit po?
Kaya akala namin hindi niya ganyan pag ku-, ku-,
Naulit pa ba yun, Neng?
Wala na.
Yung February eighteen?
Wala na po. Gusto pa niya ulitin.
Okay.
Tapos may tao pa doon. Pumunta ako sa tao, hindi ko kilala, para hindi nila ako malapitan. Gumawa akong paraan. Kasi parang naguguluhan na po ako sa...
Eh, kailan yung pangalawang beses na gusto niyang ulitin gawin yung ginawa niya noong February eighteen?
Opo. Ewan ko po kasi hindi ko na po matandaan.
Okay, sige. Pero hindi natuloy dahil merong ang tao na nilapitan mo.
Hindi na natuloy.
Again, nagsumbong ka kinanay. Nay, for the second time, nagsumbong sa'yo.
Mm-mm.
Ano pong ginawa niyo?
Yun na, hindi na ko siya pinapalapit kay coach.
Hindi niyo po siya pinahitigil? Kasi kung ako, papatigilin ko na siya papuntahin doon. Eh, bastos pala yung coach.
Natigil namin siya.
Kailan niyo po siya pinatigil?
Yung paglaman namin nga atong time, uh, February.
Yung pangalawang insidente? O,
Hindi, pagka first.
ah, nung February eighteen, pinatigil na. Eh, sabi niya meron pa raw second attempt.
Oo.
Ibig sabihin pumasok pa siya.
Pumasok pa po ako doon kasi sabi ng, ng kaibigan ko po sa Arnis. Sabi, yun, sabi ko po kasi nga, alam mo ba si coach, parang, parang may pagtingin sa akin. Pero, ah, pero yun na time, may ginawa na po siya sa akin. Sinabi ko po yun sa kaibigan ko nga, ayoko na mag-arnis. Sabi niya, bakit? Kasi ang tagal mo dito. Para kang, para kang mag-train sa amin kasi ako po magte-train po pag wala pong mga coach. Nagtitigil po ako ng ano, twenty-three kasi mm, ng February.
twenty-three ng February. Doon ka lang stop.
Nag-stop po ako.
So, bago ng twenty-three February, meron pa second attempt sana.
Oo.
So, pagkatapos noon ay pinatigil niya sa uh, twenty-three, pumunta itong si coach sa bahay niyo.
Oo.
Ano pong sinabi niya?
Ana siya sa mua nga, nangita siya sa akuang bana.
Hinahanap niya mister niyo, okay.
Oo. Oo. Wala diri ako ang bana.
Wala yung mister niyo, okay.
Oo. Pagkatapos, umalis siya.
Okay.
Niba, nibalik na po siya.
Og?
Na, na naman akong bana, ni kuan siya nga, nga oo.
Okay. So, nandiyan yung mister niyo, okay.
Kami tat, kami tulo nag-istoryanay.
Okay. Unsa man iyang gisulti sa imong bana?
Part, grabe ka. Unsa man imong gibuhat sa akong anak.
Anong ginawa mo sa aking anak? Sabi ng, ng father.
Oo. Oo.
Ng,
Gitrato ka namo nga igsuon, pamilya na.
tinuring ka namin parang pamilya, kapatid. Okay?
Pasaylo ako part kung unsa ko kung unsa ko gibuhat sa imuhang bata.
So, humingi ng patawad. Kung ano man nagawa niya sa anak niyo. Okay?
Kay gipatol na ko ang imong anak. Sa grabe po ka part, kabata sa akong anak imo giinana.
Batang bat, bata yung anak niyo, ba't mo ginanon? Okay.
Ano ko nga, mo na nga dili may istorya akong anak kay gihadlok man gud nimo. Imo pagipakita kita og pusil.
Uh, kasi, kaya na hindi magsalita yung anak niyo dahil tinakot nga.
Mm.
Sinabi niya ba sa inyo, sa inyong mag-asawa na may relasyon kami? Kasi sa amin, inamin niya po. So sa inyo, meron din siya sinabi.
Ingging na na niya nga relasyon kay kung dili niya kuanon akong uh, Dili mo tuman ang akong anak, iya man ko anon, iya man hadlokon.
Okay, sinabi lang niya karelasyon dahil kung hindi, eh, hindi pumayag, tatakutin niya. Regardless, Nay, kahit pa sabihin natin, kunyari na lang, may consent at magkarelasyon sila, bawal pa rin, makukulong pa rin siya.
Oo.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
thirty-eight years old si Coach, fifteen years old yung estudyante niya, at mismo si Coach umamin na meron silang relasyon.
Yes po. Yes po.
However, itong uh, bata, sabi niya ni-rape siya at uh, tinakot pa.
Yes po, sir. Ah, kapag ka ganito po yung situation, Sen, mag-a-apply po yung ating bagong rape law. No? Ah, malalaglag po siya sa statutory rape. Ah, statutory rape po natin sa Pilipinas ngayon ay sixteen years old below po, Senator.
Mm-hmm.
So regardless po ng circumstances ng pangyayari, all we need to prove is the fact of sexual contact. Eh, dito po, I think yung testimony po na sa habang tinatanong niyo po yung ating complainant, mukha naman pong malinis ang kanyang kwento. Uh, it, it aligns with a lot of multiple other rape cases na malakas po ang kaso nila for statutory rape dito.
Lalo pat inamin niya na may relasyon sila.
Yes po. Definitely po, Senator. Even yung relationship po, inside or outside of a relationship, Senator, that's definitely still statutory rape po, Senator.
At meron naman medical legal itong bata to prove na talaga may nangyari sa kanila.
Yes po, Senator. So, it's very clear, statutory rape or qualified rape. Uh, hindi lang po pwede kasi sa atin yung qualified statutory rape according sa Supreme Court. Kung ang gusto po natin ay madaling conviction, uh, I would suggest po we prosecute for statutory rape, Senator.
So pwede na is- may sampa ito. At doon natin isampa sa Bayawan City, Negros Oriental, kung saan nangyari insidente.
Yes po. Yes po, Senator, kung saan po nangyari yung sexual act, uh, doon po natin siya ifa-file with the assistance po ng police who will help us proceed with direct filing po of the case because I presume this is more than twenty-four hours na po or reglementary period natin.
Lampas na kasi February eighteen nangyari yung unang insidente, and then nagkaroon pa ng second attempt pero failed yung second attempt.
Yes po.
Kaya lang ang, ang nakakainit ng ulo dito, eh, tinakot talaga itong bata, pinakitaan ng baril at uh, sinabihan pa na meron siyang kakilalang uh, mamatay tao.
Yes po, sir. Yung... Yes. Yes.
Kaya dumoble ang takot itong bata.
Yes po.
Okay.
Yes po, Sen. Uh, gumamit pa po siya ng intimidation, no, or even physical threats po. So that only goes to show na, in fact, that goes to disprove the existence of a relationship po, Senator. Kasi hindi naman kailangan gawin yun kung may relationship, although it is irrelevant at this point.
And the fact na pumunta siya sa bahay afterwards para humingi ng sorry, magmakaawa, doon talagang maliwanag na maliwanag na meron siyang ginawang kabalastugan, labag sa kalooban ng bata.
Yes, yes po, Senator. Yes po. Uh, yung pagkasabi niya po kung ano man yung nagawa ko sa iyong anak, uh, that goes to show na may mali siyang ginawa. He admits to it. So I suggest the filing of the case po, Senator, talaga.
Ang kinainit ko ng ulo kanina early on, yung sinabi niya, andito lang naman ako na pwede akong kausapin.
Yes.
Kumbaga, ito pang mga magulang ang may kipag-usap sa kanya versus dapat siya nagmamakaw, lumuhod-luhod.
Yes.
Kaso gusto niya balik na rin.
Yes.
Parang gusto pa niya pairal na kay siya ay siga, martial artist at may kilalang killer at may baril. Sana magan. Di ba?
Yes po, Senator. Ang maganda po dyan, ang kausapin niya na lang yung uh, judge or yung fiscal, Senator. So, harapin niya na lang yung mga nasa kulungan po, Senator. Yes po.
Police Lieutenant Colonel Richard Gadingan, Chief of Police ng Bayawan City.
Sir.
Colonel, magandang hapon.
Ah, sir, sir, magandang hapon po, sir. Lieutenant Colonel Richard Gadingan, at your service, sir.
Colonel, sasamahan po namin itong bata agad-agad and then kailangan ko rin po ma-guarantee niyo yung kanyang seguridad, pati yung kanyang family, para masampa natin statutory rape itong uh, tinuturo niya ang martial arts coach niya na nanggahasa sa kanya.
Yes, sir. Opo. Yes, sir.
Colonel.
Opo, sir. Yes, sir. We will take the full security, sir, and the na talagang ma- iba, ano natin ang kaso, sir, kasi ayaw natin ng ganyan, sir, eh.
Off-air, sir, sasabihin namin sa yung schedule pagpunta namin dyan, salubungin niyo po kami sa airport para masiguro yung seguridad itong bata, para hindi matakot yung bata.
Opo, sir. Yes, sir. Oo.
Sir, pakicheck na rin po.
Oo.
Dalawa po. A, kung meron bang nakarehistong baril dito uh, kay Mister Baga, and then B, sino ba itong killer na pinagmamalaki niya, kung totoo ba to o hindi? Paki-verify lang po, Colonel.
Sir, ah, rin po, sir, just uh, a while ago, sir, nag, ano yung secretary mo, pina, pina, pina-check ko na sa Intel itong name niya sa database ng firearms, sir, saka yung, yung pagkatao niya, sir, sa area namin, sir. Pina-check ko kaagad kanina, sir.
Ay, salamat. Sige po.
Oh, yes, sir.
At meron naman po kayo dyan Women's and Children's Desk, yun po siguro may pag-usap dito sa bata. At saka pakiready po yung mga social worker. Kailangan din po ng uh, intervention itong bata. Kailangan po ng therapy ito dahil na-trauma po ito.
Opo, sir.
Okay?
Oo, sir.
Sige po.
Actually, narinig ko yung oh, niya, sir. Narinig ko yung boses ng bata kanina, sir. Ayaw ko rin na umano, sir, kasi may pamilya, may anak rin tayo, sir. Hindi natin gusto na talagang managot yung uh, dapat managot po, sir, kasi ama rin ako, sir, eh.
Opo. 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 Opo, opo. Ayun, maraming salamat po.
Oo, sir.
Sige po, maraming, maraming, maraming salamat talaga, Lieutenant Colonel Richard Gadingan, Chief of Police ng Bayawan City, Negros Oriental.
Yes, sir.
Mabuhay po kayo, Colonel, sir.
Sir, mabuhay po kayo, sir. At saka yung Bayawan City, sir, lagi po nakahanda para tumulong sa ating mga tao, lalo na sa nangailangan ng tulong po, sir. Magandang hapon po, sir.
Thank you po. Thank you po. Sargento, magandang hapon.
Good afternoon, sir. Sir Tulfo.
Opo, kausap ko lang po kanina yung boss nyo. Uh, darating po kami dyan at kayo pong mag-interview sa biktima.
Yes, sir.
Lahat ng klaseng tulong ibibigay nyo po sa kanya. Uh, lalo pa yung doon po ako interesadong interesado na matulungan siya ta, yung trauma po na dinaramdam niya ngayon. Dapat po meron agad na mga social worker magbigay ng intervention po, Sarge.
Sir.
Okay? Sige, magkita-kita tayo dyan sa Bayawan City po, Sarge.
Yes, sir.
Salamat po, Sarge.
Okay po, sir. Sige, sir. Sige, sir. Thank you din po.
Okay, na ganito. Dito sa Maynila, secure na secure ka. Kaming bahala sa'yo.
Hmm.
And then pag uh, ready ka na, sasama namin kayo doon sa Bayawan City, sasalubungin po tayo ni Colonel Gadingan, makapagsampa tayo ng kaso and all. Makukulong to.
Thank you.
one hundred one percent.
Thank you, sir.
Sure na sure na po yan. Nakasulat na po yan sa bato. Nakataga na sa bato. Okay? Sure po yan.
Thank you.
Mister Baga, kung mamarapatin niyo pa rin at na may bigay yung side niyo at kukontrahin niyo po yung mga sinabi po ni Neneng, open pa rin po ang aming linya ng mga telepono na pwede kayong tumawag dito at entertainin po namin kayo. Uh, nasa inyo po yung kung gusto niyo po. Kung ayaw niyo po, hindi namin kayo pilitin tulad ng sinabi namin kanina. Pero in case nagbagong isip niyo po, uh, para makuha rin po yung inyong panig at gusto niyo pong kontrahin, i-challenge po yung mga sinabi ng bata, open po kami. Okay? Salamat. Magandang hapon.